Isang mapagpalang araw sa inyo mga idol. Ayan, panibagong video na naman tayo mga idol. Ayan, natatalakayin natin ngayong araw mga idol eh, yung halamang gamot o prutas na nakakagaling sa iba't ibang klaseng sakit mga idol. At nakakaiwas po ito sa mga iba't ibang klaseng cancer na sakit mga idol. Ayan, kailangan meron kayong ganito. Ayan o. Alam niyo po ba kung ano to mga idol? At alam niyo po ba kung ano benepisyo nito? Ayan, nalaglag na itong isa. Ayan o, napagkalaki mga idol oh. Ayan, kunin natin. Ayan, pwede na yan. At ito pa oh. Tinatawag tong miraclefruit mga idol. Miraclefruit. Ayan. Magandang benepisyo po ito sa katawan mga idol. Gamot sa kahit anong sakit. Sakit sa ulo, sakit sa almoranas, sakit sa bituka, kung ano-ano pa mga idol. At anti-cancer to mga idol. Ito, alam nyo kung ano gagawin nyo dito mga idol. Ilalaga nyo lang siya mga idol. Hindi nyo siya lalagyan ng tubig. At yung katas po nito, yun po ang iinumin nyo. Para lang siyang wine mga idol. Siyempre, pagka napakulo nyo na po within fifteen minutes, okay na po yun. Saka nyo palamigin. Ayan o. Ayan. Saka kayo uminom. One glass, three times a day mga idol. Ayan o. Ang tawag po dyan ay miraclefruits. Kung tawagin mga idol. Ayan, miraclefruits po siya. Ayan, ganyan lang po siya kababa. Pero ganyan po ang mga bunga niya. Ang laki. Kagapakwan mga idol bunga niyan. Ayan. Malalaman nyo kung hinog na po siya, kung pwede na. Pag po madilaw-dilaw na siya. Ayan, magulang na po yan. Pag po madilaw-dilaw na. Ito po kasi nalaglag sa sobrang bigat. Ayan, hindi na kinaya ng sanga. Kaya kinuha na natin. Ayan. Ilalaga natin to ngayon mga idol. Saan natin gagawin wine. Ayan. Ayan, maganda po benepisyo niyan sa katawan mga idol. Lalo na po sa mga may sakit-sakit mga idol. Oh. Ang tawag po dyan, miraclefruits. Miraclefruits. So I hope may natutunan kayo mga idol. Ayan, maraming maraming salamat po. At siyempre, pakipollow naman po ang ating YouTube channel mga idol, Papa Beng T V, ang inyong lingkod. Alright!